Nang biglang sinalakay ng Ukraine ang hangganan ng Kursk Oblast, Russia, noong Agosto 6, 2024, nag-abang ng may kaba ang mundo. Di tiyak ng military analyst ang opinyon nila sa operasyon at pagiging epektibo nito. Paano pananatiliin ng Ukraine ang operasyon sa Russia kung hirap na nga itong ipagtanggol ang sarili nitong teritoryo? Pero ang hindi inaasahan ng lahat ay ang matapang na hakbang na ito ang maglalantad ng isa sa pinakamalalang kabiguan ng militar sa doktrina at lohistika ng Russia. Ang pagsalakay sa Kursk na tumagal ng 7 buwan ay nagdulot ng mas maraming casualty sa Russia kaysa sa karamihan ng opensiba ng Ukraine sa digmaan. Na siyang dahilan kung bakit ang pagsalakay ay hindi lang mahirap paniwalaan, kundi mahirap ding paniwalaang naging matagumpay. Kaya, halina't talakayin natin ang pagsalakay sa Kursk at alamin kung bakit ito naging matagumpay at kung ano ang kahulugan nito sa mas malawak na konteksto ng digmaan sa Ukraine. Para maintindihan ang bangis ng kampanya, kailangan lang nating tingnan ang mga numero. Isang taon matapos magsimula ang pagsalakay sa Kursk, galing mismo kay Oleksandr Syrskyi, punong komandante ng Ukraine, ang mga estadistika. At nakakakilabot ang mga ito. Ayon kay Syrskyi, mahigit 77,000 sundalong Ruso ang napatay o nasugatan sa Kursk pa lang. Kabilang na ang humigit kumulang 4,000 mamamayan ng Hilagang Korea na nakikipaglaban sa tabi ng Russia. Tatalakayin pa natin ito mamaya. Para mailagay sa perspektibo, mas marami itong napatay na Ruso kaysa sa unang digmaang Chechen. Nangyari ito sa rehiyong kontrolado ng Russia. Pero bilang lang ng namatay ang bahagi ng kwento. Sinira ng puwersang Ukrainian ang kakayahang militar ng Russia sa rehiyon na may 7,236 na unit ng kagamitang militar ng Russia ang nasira o nawasak. Parang sakuna ang detalye sa pagbili ng gamit militar. 211 tangke, 1,083 na armored na sasakyan, 907 na sistema ng artilyerya, dagdag pa ang tatlong helicopter at isang eroplanong pinabagsak. Bawat nasirang kagamitan ay katumbas ng daan-daang libo hanggang milyon-milyong dolyar na puhunan at buwan ng produksyong mahirap agad palitan ng Russia. Nagsimula ang operasyon sa pamamagitan ng mga espesyal na puwersa ng Ukraine na nagsagawa ng isang tinatawag na masterclass sa panlilinlang militar. Simula noong Agosto 4, maliliit na grupo na binubuo ng anim na sundalo bawat isa ang pumasok sa Kursk Oblast sa ilalim ng dilim ng gabi, nagtago sa mga gubat habang nagsasagawa ng pagmamanman. Iyon ay napatunayang nakapinsala sa mga plano ng depensa ng Russia. Hindi ito ang malakihang opensiba gamit ang mga armor na inaasahan ng doktrinang Ruso, kundi isang ganap na kakaibang paraan na sinamantala ang mga pangunahing kahinaan sa paraan ng pagharap ng Russia sa seguridad ng hangganan. Nang sumiklab ang pag-atake, noong Agosto 6 ng umaga, nagawa ng mga puwersang Ukranyano ang akala ng mga eksperto ay imposible. Mabilis na basag ng mga mananakop ang depensa ng Russia Nagdulot ng kaguluhan sa supply sa loob ng teritoryo ng kalaban. Sa tuktok ng operasyon, kontrolado ang hanggang 500 milya kwadrado ng lupa ng Russia. Ang mabilis at eksaktong paglusob ay nagbunyag ng nakakatakot na bagay para sa mga tagaplano ng militar ng Russia. Ang buong konsepto nila ng depensa ay nakabatay sa mga palagay na hindi naman totoo. Lumalabas ang estratehikong talino ng pagsalakay sa Kursk kapag sinusuri ang tempo at layunin nito. Noong tag-init ng 2024, halos nabigo ang pananakop ng puwersang Ruso sa Hilaga at nagdulot ito ng malaking pagkalugi. Nadiskubre ng intelihensya ng Ukranya ang paghahanda ng mga Ruso para sa bagong opensiba sa Hilagang Kharkiv. Sabi ni Syrsky, posibleng target din ang rehiyon ng Sumy na magpapahirap pa sa depensa ng Ukranya sa Donbass. Imbes na maghintay ng depensa, inatake agad ng Ukranya kaya napilitan ang Rusya na mag-react na siyang nagtakda ng takbo ng kampanya. Lubos nitong binago ang estratehikong balanse sa harapan. Napilitan ang Rusya na kanselahin ang opensiba sa Sumy dahil inilipat agad ang mga tropa para depensahan ang sariling teritoryo. Mas mahalaga pa, napilitan ang Rusya na bawiin ang mga brigada mula sa mga sektor na itinuturing na hindi kritikal. Bagamat hindi ito nagdulot ng kapansin-pansing pagbaba ng mga pag-atake sa pangunahing harapan sa Donbass. Nadagdagan naman nito ang pasanin sa lohistika na kaakibat ng pananakop. Sabi ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine, inilipat ng Rusya ang 60,000 sundalo mula Donbass papuntang Kursk at mga karatig lugar, kaya humina ang opensiba at nabigyan ng pahinga ang lokal na tropa. Ngunit hindi basta-basta maililipad ng Rusya ang mga unit papuntang Kursk mula sa ibang harapan nang hindi nag-iiwan ng kahinaan sa ibang bahagi. Iniulat ng puwersang Ukrainian sa Zaporizhia ang biglang pagkawala ng artilyerya at impanterya ng Rusya at pagbawas ng presyon sa kanilang sektor. Napilitan ang Rusya gamitin ang ilang puwersang panlupa mula Kaliningrad Oblast, kaya humina ang depensa nila laban sa NATO. Ipinapakita nito kung gaano kaseryoso ang sitwasyon, lalo na ang naantalang tugon ng Rusya sa unang paglusob. Noong una, pabugso-bugso at hindi koordinado ang kontra-atake ng Rusya. Hindi agad nakaangkop ang sentralisadong utos ng Moscow sa bagong sitwasyon. Inabot ng isang buong buwan bago nakapag-organisa ang Rusya ng anumang makabuluhang kontraopensiba. At kahit noon, hindi pa rin kahanga-hanga ang naging resulta. Ang makabuluhang pag-usad sa pagpapaurong ng mga puwersang Ukranyano ay dumating lamang makalipas ang 3 hanggang 5 buwan. At nangyari lang ito matapos mag-angkat ng mga dayuhang tropa upang palakasin ang sarili nilang humihinang unit. Ipinapakita ng mabagal na tugon ang mas malalalim na suliranin sa pamunuan ng militar ng Rusya. Ang matibay na herarkiyang estruktura na nagsilbi sa mga puwersang Soviet sa mga planadong operasyon ay napatunayang lubhang hindi sapat sa pagtugon sa pabago-bago at umaangkop na mga banta. Walang kapangyarihan ang lokal na kumander sa mabilis na desisyon.
At hirap ang sentral na pamunuan maintindihan ang laki ng krisis sa lupaing Ruso. Ang epekto ng pagsalakay sa Kursk ay lampas sa mga agarang tagumpay. Noong panahong iyon, mahigit 2 taon nang nagpapatuloy ang digmaan ng Russia at Ukraine, at lalong nababahala ang mga pamahalaan at militar ng kanluran sa humihinang sigla ng Ukraine. Ang mapanirang katangian ng labanan sa harapan na sinamahan pa ng mas maraming bilang at kapasidad ng industriya militar ng Russia ay nagdulot sa marami na isipin na tiyak na ang magiging resulta ng digmaan. Magwawagi sana ang Russia bago matapos ang taon. Ngunit winasak ito ng matagumpay na pananakop ng Ukraine sa teritoryo ng Russia. Ipinakita ng pananakop sa Kursk na may kakayahan ang mga puwersa ng Ukraine hindi lang sa depensa, kundi pati sa estratehikong operasyon at masalimuot na opensiba sa teritoryo ng kalaban. Ang pagpapakitang lakas ay agad at dramatikong nakaapekto sa suporta ng kanluran sa politika at tulong militar. Mahalagang salik ng pagsalakay sa Kursk ang hindi pagkonsulta sa mga kaalyado sa kanluran sa pagpaplano at pagsasagawa nito. Nagulat ang mga opisyal ng NATO at mga Ruso nang tumawid ang unang tropa sa hangganan. Gayunpaman, ang tagumpay ng operasyon ay mabilis na nagbago ng pagdududa tungo sa muling pagtitiwala sa pamumuno ng militar ng Ukranya. Layunin ng pananakop ang impluwensyahan ang opinyon ng publiko sa kanluran. Noong 2024, tumutok ang balita sa pag-atras ng Ukranyano, maliliit na tagumpay ng Ruso, at matinding digmaang ubusan. Biglang lumabas sa balita ang mga tangke ng Ukranya at sundalong Ukranyano na nagtatayo ng makataong tulong sa mga nayon ng Rusya. Ang pagbabagong ito ay muling nagpalakas ng suporta ng publiko para sa tulong habang napapagod na ang mga politiko at tagaplano sa digmaan. Agad naging malinaw ang pagbabago sa suporta ng militar ng kanluran ilang linggo at buwan matapos ang pagsalakay. Ang matagumpay na pagpapakita ng kakayahan ng Ukraine sa loob ng kanilang bansa ay nagbigay ng pampulitikang proteksyon para sa mga lider na nag-aatubiling itaas ang antas ng suporta. Pinayagan ang Ukraine na gamitin ang long-range na sandata mula kanluran laban sa teritoryo ng Russia, na nagpalaki ng tsansang masira ang infrastruktura at posteng militar ng Russia. Winasak ng operasyon sa Kursk ang kredibilidad ng mga banta ng nuklear ng Russia at mga pulang linya na pumipigil sa pulisya ng kanluran. Simula pananakop, laging nagbanta si Putin ng nuklear na ganti kung aatakihin ng kanluran ang teritoryo ng Russia. Dahil seryoso ang banta, nagpatupad ang mga lider ng NATO ng mahigpit na limitasyon sa paggamit ng mga sandatang ibinigay. Ayon sa binagong doktrinang nuklear ng Russia, mula 2022 anumang pag-atake mula sa kanluran, kahit hindi nuklear, sa teritoryo ng Russia ay maaaring ituring na direktang digmaan ng NATO. Paulit-ulit binalaan ni Putin at mga opisyal na ang pagtawid sa pulang linya ay maaaring magdulot ng nuklear na tugon na sisira sa Europa at posibleng magdulot ng digmaang nuklear sa buong mundo. Tinawag ng pagsalakay na ito ang kanilang pananakot sa pinakadirektang paraan. Hindi lang umaatake ang mga puwersang Ukranyano sa hangganan. Sinasakop at tinatayuan na rin nila ng pamahalaang militar ang mga bayan ng Rusya. Pinakamahalaga, gamit nila ang karaniwang sandata mula NATO. Hindi nila ginamit ang High Mobility Artillery Rocket System at ATACOMS na misil. Maraming kanluraning tangke at suportang sasakyan ang dumaan sa mga baryo sa Kursk nang sinimulan ng Ukraine ang pagsakop. Sa kabila nito, walang nuclear na tugon. Napatunayang banta lang ni Putin ang mga iyon upang pigilan ang suporta ng kanluran. Nagbukas ito ng tanong kung alin pa sa sinabi ni Putin ang salita lang. Kung hindi gumamit ng nuklear si Putin, kahit sinakop na ang teritoryo ng Rusya, nabawasan ang kredibilidad ng kanyang mga banta sa ibang sitwasyon. Bumagsak ang kredibilidad ng red line ni Putin, kaya naapektuhan ang polisiya ng kanluran ukol sa sandata. Noong Nobyembre 2024, pinayagan ni Pangulong Joe Biden ng Estados Unidos ang paggamit ng ATACMS missile ng mga puwersang Ukrainian laban sa mga target sa loob ng Rusya bilang tugon sa pakikialam ng militar ng Hilagang Korea sa Kursk. Ang desisyong ito, na dating di maiisip, ay naging karaniwan nang maunawaan ng mga lider ng kanluran na ang mga banta ni Putin ay pananakot lang at hindi tumutugma sa totoong doktrinang operasyonal. Sumunod ang British Storm Shadow missile na ginamit ng Ukraine para sirain ang command post at supply depot ng Rusya sa Kursk Oblast. Ang mga sandatang mula Alemanya na dating bawal sa Russia ay mas madalas nang ginagamit ng Ukraine sa mga operasyon. Ang pagbagsak ng kredibilidad ay may epekto lampas sa labanan sa Kursk. Nagsimulang maunawaan ng mga kanluraning tagaplano ng militar na ang pinakamabisang paraan upang pigilan ang karagdagang agresyon ng Russia ay hindi sa pamamagitan ng pagpapalubag loob o paggalang sa mga di makatwirang pulang linya ng Russia, kundi sa pamamagitan ng pagpapakita ng lakas at determinasyon. Ang matagumpay na pagsuway sa pinakahuling pulang linya ni Putin tungkol sa integridad ng teritoryo ay nagbigay ng huwaran kung paano harapin ang mga banta ng Russia sa hinaharap. Para maintindihan bakit napili ang Kursk, dapat tingnan kung paano pinamamahalaan ng Russia ang regular nilang hukbo. Sa pagtutok sa mga opensibang operasyon sa silangan at timog ng Ukraine, napilitan ang militar ng Russia na sistematikong alisin ang mga propesyonal na unit ng militar mula sa mga rehiyong nasa hangganan. Ibig sabihin, ang mga sundalo na pumirma ng kontrata para sa sahod ay pinalitan ng conscript na minadaling sanayin at Territorial Defense Forces. Maaaring inisip ng Russia na sapat ang conscript para pigilan ang pananakop o hindi inasahan ng mga tagaplano ang tapang ng Ukraine na salakayin sila. Anuman ang kaso, sinamantala ng Ukraine ang pagkakataong ito. Inabutan ng Ukraine ang mga posisyon ng Russia na binabantayan ng conscript na kulang sa pagsasanay, luma ang gamit at kapos sa karanasang liderato para sa depensibong operasyon. Karamihan sa mga sundalong ito ay na-draft na walang inaasahan sa totoong labanan, ngunit bigla nilang hinarap ang mga beteranong unit ng Ukraine na may taon ng karanasan sa digmaan. Ang sentralisadong estruktura ng command ng militar ng Russia na para sa malalaking tradisyonal na operasyon ay hindi angkop sa pabago-bagong pagsalakay ng Ukraine. Ang mga conscript na sinanay sumunod lang sa utos mula sa taas ay naiwan walang malinaw na tagubilin nang gumalaw ang puwersa ng Ukraine. Wala sa tradisyonal na doktrina. Kulang sa kapangyarihan at karanasan ang mga lokal na komandante para gumawa ng agarang taktikal na pagbabago. Tulad ng inaasahan ng militar ng Ukraine, maraming sundalong Ruso ang sumuko dahil hindi nila nakitang may saysay ang ipaglaban ang mga posisyong mahirap ipagtanggol. Nahuli ng mga puwersa ng Ukraine ang 1,018 na bilanggo ng digmaan mula sa Russia sa buong operasyon. Marami sa kanila ang nagbigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa paghahanda ng depensa ng Russia at pagkakalatag ng kanilang mga unit. Marami sa mga nahuling Ruso ay agad na ginamit sa mga kasunduan sa pagpapalitan ng bilanggo na nagresulta sa pagbabalik ng daan-daang sundalong Ukrainian, kabilang na ang ilan na nakakulong mula pa noong 2022. Ang pagpapalitan ng bilanggo ay nagbigay ng estratehikong halaga sa pagsalakay sa Kursk at nagpanumbalik sa mga tropang Ukrainian. Naging malinaw ang desperadong kalagayan ng Rusya sa Kursk nang magdesisyon ang Moscow na mag-angkat ng tropang Hilagang Koreano para ipagtanggol ang lupaing Ruso. Noong Oktubre 2024, nagsimulang magpadala ang Hilagang Korea ng 11,000 Elite Special Operations Forces na itinuturing na pinakamagagaling sa kanilang militar. Malaking puhunan sa pagsasanay at kagamitan ang mga unit na ito ayon sa pamantayan ng Hilagang Korea at ipinapakita ng kanilang paglahok ang estratehikong halaga ng kasunduang depensa ng Rusya at Hilagang Korea na nilagdaan noong Hunyo 2024. Gayunpaman, pumalpak agad ang mga tropa ng Hilagang Korea nang makaharap nila ang mga Ukranyano. Sa 3 buwan mula pagdating sa Kursk, tinatayang 40% ng puwersa ng Hilagang Korea ay napatay o nasugatan. Kung isasalin mo iyon sa kung gaano sila katagal nanatili sa harapan, ang mga puwersa ng Hilagang Korea ay nakaranas ng humigit kumulang 45 casualty bawat araw. Ito ay dulot ng malalalim na suliranin sa kanilang pagsasanay at taktikal na doktrina. Ang mga puwersa ng Hilagang Korea, kahit pa itinuturing silang elite sa kanilang sariling militar, ay lubos na hindi handa sa mga realidad ng makabagong drone warfare. Ang kanilang pagsasanay ay nakabatay sa luma ng taktika ng digmaang Koreano na nakatuon sa malakihang pagsalakay ng infantry at positional warfare. Parang pagpapakamatay iyon laban sa teknolohiyang kalamangan ng Ukraine kapag nilalapitan ng kanilang mga drone ang posisyon ng Hilagang Korea. Ang mga dayuhang tropa ay bubuo ng mga grupo na tigtatlo, kung saan ang isang sundalo ay magsisilbing pain para maakit ang drone, habang ang dalawa ay susubukang pabagsakin ito gamit ang maliliit na armas. Ang taktikal na inosenteng estratehiyang ito ay nagresulta sa maraming nasawi dahil sa high definition na video Madaling naiaangkop ng mga operator ng Ukranya ang kanilang taktika para samantalahin ang predictable na depensa. Ang language barrier sa pagitan ng Russia at North Korea ay nagdulot ng problema na sinamantala ng intelihensya ng Ukranya. Halos imposibleng maikordina ang mga operasyon dahil hindi makapagbigay ng detalyadong tagubilin ang mga komandanteng Ruso sa mga sundalong di marunong magruso. Ang pagkabigo sa komunikasyon na ito ay nagdulot ng madalas na insidente ng friendly fire at tactical na kalituhan na ginamit ng mga puwersa ng Hilagang Korea sa kanilang kapakinabangan. Dumating ang puwersa ng Hilagang Korea na walang armas at gumamit ng lumang gamit ng mga Ruso. Ang mga puwersang Ukranyano na may kasamang Western thermal imaging at mga sopistikadong sistema ng komunikasyon ay kayang umatake sa mga posisyon ng Hilagang Korea mula sa distansyang lampas sa abot ng kanilang ganting putok. Pinaka nakasira sa moral ng mga Hilagang Koreano ay ang hindi nila alam na antas ng pagmamanman at pagtutok ng makabagong digmaan. Ang mga sundalong Hilagang Koreano, sanay sa mahigpit na kontroladong lugar, ay palaging minamanmanan ng mga drone ng Ukranya at tinatamaan ng mga tumpak na atake na kayang burahin ang buong iskwad ng walang babala. Noong Enero 2025, 3 buwan matapos ilipat ang tropa sa Kursk, naging desperado ang sitwasyon kaya pansamantalang inalis ang puwersa ng Hilagang Korea sa unahan. Iniulat ng intelihensya ng Timog Korea na ilang linggo nang hindi sila nakikita sa aktibong labanan. Kaya naghinala ang marami na bumabagsak na ang dayuhang kooperasyong militar. Pero pagsapit ng Pebrero, muling ipinadala ang mga sundalo matapos silang sanayin muli at muling lumahok sa labanan gamit ang mga taktika na inilarawan na kasing lala pa rin ng dati. Ang mas malaking implikasyon ng pagkatalo ng Hilagang Korea sa Kursk ay lampas sa mga agarang resulta sa labanan. Para sa Rusya, ang pagdepende sa mga sundalo mula Hilagang Korea ay hayagang pag-amin ng kahinaan ng militar na sumira sa imahe ni Putin ng lakas ng militar ng Rusya. Ayon kay Zelensky, ginamit ng Rusya ang mga sundalo mula Hilagang Korea para makaiwas sa dagdag na presyon ng Ukranya, bagay na ikinahiya nila. Ipinakita ng pagtatanggol ng mga dayuhang sundalo sa lupaing Ruso ang kabaligtaran ng mga pahayag ni Putin tungkol sa lakas militar at soberanya ng Rusya. Gayunpaman, higit pa ang ginawa ng Ukranya kaysa samantalahin lamang ang kakulangan ng Rusya sa lohistika, tauhan, access at magkakahiwalay na mga yaman. Ang mga teknolohikal na pag-unlad na dumating noong panahon ng digmaan ay direktang tumulong upang manatiling aktibo ang pananakop sa Kursk ng ganoon katagal. Binuo at ipinakalat ng mga Ukranyanong inhinyero ang electronic warfare systems na kayang sirain ang navigation signal ng Rusya. Kaya nalilihis ng daan-daang yarda ang guided munitions mula target. Ang mga sistemang ito ay isang ebolusyon ng tradisyonal na mga teknik ng jamming dahil aktibo nilang pinapakain ng maling datos ang mga guidance system ng Rusya sa halip na basta lang harangin ang kanilang mga signal. Bukod pa rito, ang pagsasama-sama ng reconnaissance, targeting, at kakayahang umatake mula sa malayo sa mga magkakaugnay na grupo ng drone ay nagbigay daan sa mga puwersang Ukranyano na mapanatili ang tuloy-tuloy na pagmamanman sa mga posisyon ng Rusya sa Kursk. Ito ang pangunahing dahilan ng mga problema ng militar ng Rusya sa pagbawi ng kanilang mga bayan at nayon.
Samantala, ang psychological warfare sa operasyon sa Kursk ay isang taktikang madalas hindi napapansin. Nagtayo ang mga puwersang Ukranyano ng sentro ng tulong sa mga okupadong bayan ng Rusya. Nagbigay ng medikal na alaga at supply sa mga sibilyang Ruso habang tinitiyak ang pagsunod sa internasyonal na makataong batas. Pinahihina nito ang propaganda ng Rusya tungkol sa Nazi sa Ukranya at ipinapakita ang paggalang ng Ukranya sa sibilyan. Bukod pa rito, ipinakita nito ang malinaw na kaibahan sa kung paano kumikilos ang mga puwersang Ruso sa mga bayan at baryo na kanilang inookupa. Isang politikal na pahayag ito para sa mga Ruso at buong mundo na sumusubaybay sa digmaan. Ngayon, ipinapakita ng pananakop sa Kursk kung paano araw-araw nilalabanan ang digmaan sa tuloy-tuloy na posts at updates sa social media at balita. Siniguro ng puwersang Ukranyano na ma-access ng international na media ang mga video ng operasyon nila sa Rusya na nagpapalakas sa mensahe ng lakas ng Ukranya at kahinaan ng Rusya. Pagkatapos ng isang taon ng operasyon sa Kursk, naging mahalagang pagbabago ang paglusob hindi lang sa digmaan sa Ukranya, kundi pati sa konsepto ng labanan. Ang tagumpay ng Ukranya sa pagpigil ng teritoryo ng Rusya sa loob ng ilang buwan, pagdulot ng matinding kaswalty sa mga puwersang nagtatanggol, at pagpuwersa ng mga pangunahing pagbabago sa estratehiya ng militar ng Rusya, ay nagpapakita na ang dami ng bilang at tradisyonal na doktrina ng militar ay may hangganan lamang. Ang makabagong labanan ay naitatakda ng inobasyon sa teknolohiya, pagiging flexible sa taktika, pagnanais magbago sa disenyo, at pagbabago ng doktrina para mas umangkop sa bottom-up na paraan. May ilang analista na tinukoy ang seryosong pagkukulang sa operasyon kahit na may mga tagumpay ito. Ang Kursk ay konektado sa Ukraine sa pamamagitan ng Sumy gamit ang isang matibay na kalsada para sa mga sasakyang militar na may supply. Isa ito sa pinakamalalaking problemang lohistical na hindi pa nareresolba ng militar ng Ukraine. Ang pag-asa sa kalsada o di-sementadong daan sa pagsuplay ng sundalo sa teritoryo ng kalaban ay nagdulot ng unti-unting pagkawala ng kontrol ng Ukraine. Patunay dito ang pagkalugi ng Ukraine sa buong pananakop. Ayon sa Oryx, isang Dutch na open source intelligence defense analysis website, tinatayang nawalan ang Russia ng humigit kumulang 740 piraso ng kagamitan mula Agosto 2024 hanggang Marso 25, samantalang ang Ukraine ay nawalan ng 790 sa parehong panahon. Noong unang bahagi ng 2025, mas malaki ang naging epekto ng mga pagkalugi sa Ukraine, kaya kinakailangan ang maayos na pag-atras mula sa rehiyon upang maiwasan pa ang mas maraming pagkalugi. Gayunpaman, natuto ang Ukraine mula rito.
Noong Marso 2025, muling sinalakay ng Ukraine ang teritoryo ng Russia. Sa pagkakataong ito ay tinarget ang kalapit na rehiyon ng Belgorod, na dati nang tinamaan ng mga long-range missile upang sirain ang mga bala, imbakan at mahahalagang posteng militar. Ang pagsalakay sa pagkakataong ito ay naganap sa mga bukirin, kung saan ang likas na anyo ng lupa ay mas angkop para sa mga mekanisadong infantry. Mas konektado ang Belgorod sa mga kalapit na rehiyon gaya ng Kursk at Ukraine sa pamamagitan ng mga kalsada. Dahil dito, nagawa ng Ukraine na epektibong magsagawa ng pincer attacks at magpadala ng kanilang air forces upang magbigay ng presyon at pilitin ang Russia na umatras. Ang pagsalakay ay ginawa para guluhin at pigilan ang galaw ng puwersa ng Russia sa pagitan ng Kursk at Donbass, na naging matagumpay. Isang taon matapos, patuloy pa ring hawak ng puwersa ng Ukraine ang maliit na bahagi ng Kursk, mga 4 na milya kwadrado lang. Ang outpost na ito ay nagsisilbing buffer laban sa tangka ng Russia na salakayin ang Sumy, rehiyon ng Ukraine katabi ng Kursk, at nagbibigay rin ng panibagong anggulo ng pag-atake para sa puwersa ng Ukraine sa mga kalapit na rehiyon. Umabot sa 70,000 tao ang ginamit ng Russia para mabawi ang 500 milya kwadrado ng teritoryo nito. Sa ganong bilis, nanganganib na maging isang intergenerational at nakakapagod na bangungot ang digmaan sa Ukraine. Kaya't mas nagiging kritikal ang pangmatagalang estratehiya. Dahil nakapwesto na ang magkabilang panig, sinusubukan ngayon ng United States na baguhin ang dating posisyon bilang pangunahing tagapamagitan. Maaaring magbago ang pagtatapos ng digmaan dahil sa mataas na antas ng diplomasya, kabilang ang pag-uusap ni Trump kay Putin at planong Trilateral Summit. Salamat sa panonood. Kung gusto mong malaman ang detalye sa pagsalakay ng Ukraine sa Russia at koneksyon nito sa Kursk, panoorin ang video na ito. Para laging updated sa pandaigdigang geopolitics, mag-subscribe sa The Military Show para sa araw-araw na video.